Tayong ibang gagawin, kundi ang maghintay sandali. Pakiramdaman muna natin ang mga laban ng mga bata. Ging, bilang ama ng mga bata, alam kong pareho tayo na nararamdaman. Naging masaya tayo dahil nakikita natin silang lumalakas. Hmm, ang dalawang batang yon, kung unang beses mo pa lang sila makikita, mararamdaman mo na agad ang kanilang mga potensyal. Kaya naman masasabi ko na magagaling talaga ang mga batang yon. Tama kayo. Bilang ama, nagagalak tayong makita sila na habang lumalaki ay gumagaling. Iba-iba man tayo ng paraan kung paano natin sila palakihin. Pinakamagaling at maganda ron ay lumaki sila na mabuti. Hayaan nyo, walang sasaya sa lahat ng ito. Oras na makauwi tayo ng tagumpay. Magsaya tayo dahil nailigtas natin ang lahat. Master. Malakas talaga ang loob ko. Oras na si Master na nagsasalita. Bagay, namimiss ko na rin ang iba pang mga anak ko. Silva, pati din naman ang asawa mo, hindi ba? Da siguro kung hindi ka na lang nagsasalita, Papa. <laughs> Mag-amang nag-aasaran. <laughs> Tumatanda na talaga ako. Medyo natagalan nata ako sa tatlong prayo na yon. Nararamdaman ko ang dalawang bata. Kasalukuyan silang nakikipaglaban pa rin ngayon sa mga prayong nakaharap nila. Mas mabuti pa sigurong panoorin ko muna sila.
Handa ka na ba sa magiging katapusan mo, bata? Kung sa bagay, uunahin muna kita bago si Gon Freecss.
Aba, walang hangganan din palang kayabangan ng mga halimaw na ito. Huh. Kung ganon.
Bago ka malagutan ng hininga, ang maganda mong gawin ay humingi ka na ng tulong kay Don Freecss. Baka tumagal pa ng konti ang paghinga mo, bata.
Talaga ba? Tignan natin!
Pugod ka. Yan ang gusto ko! Malakas sa loob mo, bata!
Biglang taas ang aura niya. Di ako makapaniwalang malakas din palang halimaw na ito. Hindi lang siya nagyayabang. Magandang pagkakataon ito nang sa ganon masubukan ko na ang lahat ng pinagsanayan ko sa totoong laban.
Nararamdaman kong kinakabahan ka na ngayon, bata. Normal lang yan. Dahil maya-maya lang ay tapos ka na.
Ngayon lang nakaharap ng ganito kalakas na kalaban. Nakakatakot pa siya kila Kuya at kila Piton na kimeraan. Pero kakaiba ang pagkakataon ngayon dahil hindi ako nakaramdam ng kaba. Siguro ay... Siguro ay kayang-kaya ko siya. Ngayon, masusubukan natin ang lahat ng pinaghirapan ko.
Mabilis ka, pero sasabayan ko yan!
Kalain mo nga naman, nasabayan niya ang bilis kong yun.
Yan na ba ang pinagmamalaki mo, bata? Ha? Walang kwenta!
Lang, mayabang na halimaw.
Mabuti pa siguro, ilabas mo na ang lahat ng makakaya mo. Baka hindi mo pa ito magamit dahil tapos ka na!
Tama, tama ako. Kayang-kaya ko siya.
Ngayon, ako naman ang susugod. Ha! Tapos ka na! Ha! Ha!
<laughs> Mabilis siya pero kitang-kita ko ang lahat ng mga kilos niya. Oh. Ano?
Napahanga mo ko dahil mabilis ka. Pero tignan natin sa mga susunod kong atake.
<laughs> Walang bago. Sanay na ako sa mga ganitong pag-atake. Baliwala ito. Mas maganda pa siguro kung ikaw ang unang gumawa na ilabas ang lahat ng mga kaya mo. Dahil ang mga atake mong yan ay baliwala sa akin. Kaya sige na!
Talagang iniinis mo ko. Mayabang na tao! Ayun, dudublehin ko ang bilis ko. Tignan natin kung makakasabay ka pa!
Uh.
Kung makakaiwas ka pa, sa gagawin ko! Ano? Nawala siya! Pero paano? Huling-huli ko na siya. Pero paano niya pa naiwasan ang pag-atake ko yun?
Ngayon, ako naman ang atake sa'yo. Kaya humanda ka, halimaw.
Paano niya nagawa makalipat ng pwesto ng ganong kabilis? Hindi ko man lang naramdaman. Ah! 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 Hindi! Anong kapangyarihan nito? Di, di ako makagalaw!
Hindi ko magawang may kilos sa mga kamay ko. Dahil naninigas ang buong kong katawan. Ah!
Hindi ako makapaniwala na ganyang kalakas ang kapangyarihan na nailabas ko. Hindi, pero siguro nga na lumakas na ako. Pagbibigyan kita, hindi kita tatapusin sa pagkakataong ito. Pero sa isang kondisyon, wag na wag ka nang babalik sa pinanggalingan mo. Maliwanag ba?
Hindi. Hindi ako papayag!
Ah!